Mayong adlaw sa tanan, ako diay si Nandy Salas, usa ka O F W diri sa bansang Croatia. So abangan ninyo kung unsa pa ang mga video karong adlaw. So karon diay nga video kay kanang naay nagpahilot diri nga kauban namo. Tapos kanang joker kaayo kay kanang si ate ana siya wala na siya kwarta kay gamay ra iyang dala diri nga kanang allowance two hundred, tapos ang iyang kakwarto daw mga kuan daw walay walay kuan, walay mga puso kay kanang ginamura siya pasagdaan ra sa kwarto kay bag-o pa siya, tapos basta dili siya ganahan kay ate. So naa pod ay na diri nga kanang mga attitude diri, no problem sa mga Pilipino, kabalo na mo ana, normal na gyud na siya sa O F W nga naay mga toxic nga mga attitude sa usa ka Pilipino. So nagpost diay mi ani kanang sa groups da sa Filipino Croatia nga kanang nag-joke-joke lang mi nga kanang kay kabalo man gud si ate og kanang massage, nagpa-massage pud among kauban. Tapos ana mi nga kanang ate pwede ba ipo, uh, i-post na lang nato ni sa kanang uh, ko groups para makakita og ka kanang magpa-massage. So gi-post nako ang kanang video, tapos naay na uh, joker kaayo kay kanang daghang kaayo nag kanang inquire kay ate nga magpa-massage daw. So kanang naa may nagpa-book ato kanang gabi, kanang mga lalaki na sila nga lima daw na sila kabuok, tapos sa uh, mga welder na sila, tapos uh, magpa gusto sila magpahilot. So giadtuan namo kanang giadtuan namo sa ilang accommodation. So layo da ilang accommodation no, nag uh, kuan mi, nag-Bolt mi. Mahal kayo ang gibayaran namo sa kanang Bolt, twenty-one euro. Pero okay ra kay kanang bayaran na daw na sa kanang nagpahilot or nagpamassage nga sila kuya. So mao to nagbiyahe mi ani paingon sa ilaha, nagbolt lang mi, tapos uh, mao ni ang akong mga video-video sa dalan. Ah, uh, nabad trip lang ko kay kanang naay nauna nga kanang parang mura siya container van, tapos dili kayo maka dili kayo ko maka-video kay kanang murag nakaharang siya sa video. So nangadto ay mi sa kuan ni ate, giubanan lang gyud namo ni si ate kay kanang bag-o pa man ni siya diri sa Croatia, mga tulo pa ka adlaw. Tapos ang iyang allowance kay two hundred euro ra daw. Ha, nahurot daw og kanang pamalit niya og mga gamit kay kanang ang iyang bagahe ra pud is twenty, twenty kilo ang iyang bagahe, parehas ra mi sa una, mao tong nangabilin ang uban niyang mga gamit. So pag abot niya diri Ka ang iyang kakwarto na stress sa iyang kwarto sa iyang kakwarto kay kanang wala daw mga puso, kay kanang murag pasagdaan na daw siya kay naagi inana no mga hitabo diri sa mga O F W. So mao to kanang gipaadto na uh, one time naglaag mi, dayon ana si ang ilang ka batch didto, babae na siya, dayon duha ka lalaki. Tapos ana si ate nga kanang tilaag na lang sa diri sa amoa kay diri para makakaon ka. So mao to naglaag si ate didto, tapos nagpahilot among kauban, tapos nagpost mi sa groups. Mao to kanang daghay nag-inquire kay nag nag-ana sila nga kanang nangutana sa pila man ang hilot, dayon ana si ate nga kanang kamo na lang bahala, pang ala pangkaon na lang or pang allowance na lang nako, okay na. So mao to murag naapoy na nga luoy nga mga Pilipino kay ate kay kanang naagihan pod baya na nila sa una tong bag-o pa sila bag-o pa sila diri. So mao to nangadto mi didto kay naay lima nga nagpamasahe. Ah, lima pod mi didto ka oras, tag isa-isa ka oras, alas dose mi ato nang hawa diri, tapos ah, hapit na mi alas sais nakaabot sa among ah, accommodation. Tapos lag- layo lagi kay among biyahe, mura nag kanang probinsya. Pero hala, wala gyapon mi pakialam bisag mga bag-o, walay mga I D, eh, kuan ra gyapon mi, basta tatagan nang ng loob gyud diri pag moabot ka diri sa mga ibang lugar. Basta kanang kuan na gyud, basta kabalo ka mag kanang pangita og paagi, ha, dili gyud ka magutman. So mao to giubanan lang namo si ate kay naluoy mi sa iya kay wala na daw siya kwarta. So nagulat pa siya sa iyang deployment kay wala pa siya assign kung asa ang iyang employer. So mao to giubanan namo siya. So lima diay ang na customer gahapon nga mga lalaki. So dili pud ay lalim mag kanang magmasahe no, kay whole body massage man siya. Tapos kanang murag uh, mga flex flex, murag bali-balian pa niyang mga, basta daghan pa kay siya gipangbuhat. So mao to gisingot si ate <laughs> kaayo. Tapos mao giubanan lang gyud namo siya para makakwarta siya, para naa siya gamiton nga pang allowance. Then mao to gipa naluoy pud ang mga Pilipino sa iyaha kay kanang naagihan pud baya na nila sa una tong mga bag-o pa sila diri sa lugar nga nga diri Croatia. So mao to kanang giubanan namo si ate. So nakakwarta diay siya gahapon ka gahapon ambot kung pila, basta one hundred siguro to plus. Dayon gipadal-an siya kanang bugas bugas nila kuya kay naluoy pod siya kay ate kay ana lagi nga kanang pang kuan daw, pang allowance ana ana. Daghan pod may kanang mga buutan pod biya nga Pilipino ha, kung naa ka sa laing lugar kay makasabot sila sa imong kaagi kay naagian pod baya na nila sa una. Pero naa poy kanang mga tao nga kanang dili ganahan pod sa imuha. So lain-lain gyud ang mga batasan sa mga Pilipino.
So daghan kaayo nag-inquire sa kay ate nga kanang magpa-massage daw, tapos moana nag-ana ako nga kanang ate na ana po'y magpa-massage, kaya pa ba na kaya pa ba nimo? Kay hapon naman kaayo mi nakahuman didto. Mao to ana siya sa next next day na daw, pero dayon ana siya nga kanang nag-chat na daw ang agency nga naa na daw siya employer. So kuhaon na daw siya, ambot lang kung kanus ah siya ma-assign kay wala pa man mi nagkita. So moadto siya unya sa among accommodation kay sa lain man siya accommodation na assign nakapuyo didto siya sa kuan.
Turok.
Tapos mao diay ni diri oh, naa pod ay sila mais diri na maligya
May mais
Ko kada
po diri
oh.
adlaw kami si kada adlaw kami nagalagaw malaka masakay daw kami dito sa ano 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 ano, ano ba yung sabi mo?
sa ilang kuan sa park. Tapos pagkahuman dayon ani kay nanguli na dayon mi kay murag
Yung sakyanan?
Sa cable car.
kapoy na gid kaayo mi.
Cable car daw kami ngayon.
Pero buotan pod ang mga katong nagpamasahe didto sa kay ate sa layo to sa Locho man to, Locho
Magsak Oo, sasakay daw kami sa cable car, sabi ng mga ano ko eh.
Wala, may
or Loco.
Siyempre, ayaw ko sanang
mais oh.
Nga pra, mura siya province kay mga buotan pod ang mga Pilipino kay kanang nag-uban na biya mi kay ate, giubanan na namo siya kay mahadlok pod biya siya kay kanang babae siya, tapos ah, bag-o pa siya diri.
ano, sumama kasi pahinga muna ako, pagod ako matulog.
So mao to giubanan na lang namo para makakwarta siya, para naa siya pang allowance. Tapos mao to nakakwarta siya. Dayon nagchat na daw ang agency nga naa na daw siya, ibalhin na daw siya sa iyang employer. So abangan nato dayon kung unsa pay mahitabo sa iya sa iyang kinabuhi diri, kung asa siya ma-assign kay room attendant man daw siya. So ako pod kay kanang wala pa man ko'y trabaho ani kay kuan man Sunday, giubanan na lang gid namo si ate, duha mi ka buok. Dayon ang katong mga Pilipino didto nga nagpamasahe kay mga buotan pod kay kanang uh, accommodating pod sila kay kanang gipakaon mi nila didto, tapos gipasnack pod mi nila. Murag naluoy pod sila kay ate. <laughs> Kay kanang moana nanguta daghan biya gapangutana nga kanang kuan kanang pila daw ang kuan rate ni ate sa massage kay whole body massage baya siya. Dayon ana si ate nga kanang kamo na lang bahala kung pila inyong ihatag, kanang murag kaluoy na lang ba. So mao to na successful mi gahapon, tapos ah, nanguli na dayon mi pagkahuman sa among tagsa-tagsa nga accommodation.
At least may kita si ate.
Sa pagka O F W nako, so lain-lain gyud ay gyud ang inyong. Ayan guys, mag-aantay kami ng bagong bus kasi parang may nabunggo yung sinakyan namin. So kailangan kong sumakay ulit ng bago. Nasira yung sinakyan namin. Nabangga siya, ewan ko.
So kailangan kong antayin yung bagong bus. Nasira yung, aywan ko, nabangga yung bus namin. Ay! Hala!
Tangina mo, anti-work. Hindi ah. Vlog ka na naman.
Hala, asa na yun? Ba't binababa kami? Binababa kami. Na, parang nabangga yung sinakyan namin.
Sino? Saan pupunta dapat?
Asan ka?
Saan ka punta?
Matagal ka na dito, no? <laughs> Charot, kabayan.
Ano ba yan?
Video sa YouTube.
Putang ina mo ka! Ayop ka. Huwag mo. Hindi, may bumili ako ng kan.
Ano ba?
Atay ng baboy.
Saan? Sa Konzum?
Atay ng baboy. Oo.
Asan ba yung Konzum?
Di ba sa Sabado?
Ano?